bahay ng mga ibon. Ayan pa, bahay ng mga ibon. Sana all may bahay. grabe guys sa gandaan ang ang mga bahay ng ibon no? ang ganda talagang ang mga people super appreciated appreciated for the nature nilagyan pa nila ng mga hotel ang mga bees yung insectos. Tingnan nyo, guys. Oo. Oh. Akala nyo, ano yan? Apoy? Sa ano? Hindi yan, guys. Yan yung umuusok kanina. Ayan, guys. so oh. daming bahay yung ano. Wow! Mga bahay ng ibon.

In this one also. I want yeah. to touch this. The leave. Ah, not this one. It's uh it's warm. It's okay. No, the one inside is really warm. Yeah. And this. Yeah. And this. Oh, it's hot. So hot. And I don't think I can. Uh, <laughs> in this. Ah, very cold. Warm, hot, cold. Very nice. And here, look at the creek. Wow. Good, good. Wow. Oh, here, madam, there's a, a lot of big fish. Big fishes, Rizka. You see, the big fish. <laughs> so nice. Tingnan nyo, guys. Nakapagtataka. Yung ano na yan, guys. oh, Tingnan mo yung uh, usok. Kulay blue, ha? Kulay blue yung usok. Tapos, yun mismo, warm. Tapos, hot. Very cold. Grabe. Nature talaga. Grabe ang nature. So fair. Ito naman, kakaibang pato. Tingnan nyo, guys, kung gaano ka-pretty. Ah! saka ang ano dito guys tingnan oh, laging umaano siya lagi siyang umaambon siguro dahil nga masyadong mainit yung ano ng ano yung yung ilalim ng lupa umuusok nga siya naman yung laging ano yung parang umuulan ng napaka -pino, pino yung parang ambon lang talaga as in super ambon para siguro din laging may dilig yung ano mga halaman hindi ba grabe super so, talaga ang um, So per ang nature talaga kakaiba. Tingnan mo, ang gano'ng kaganda. may mga ano, may mga koi. Koi fish. Oh. Ang galing, galing. See? Yung mga pato, yung mga ducks. Kaya mga sila kasi itong tubig na ito is malamig. Ito naman yung gano'y kaganda ang kanyang pagkano. Wala. See? ah la la very hot <laughs> in waterfalls was so very cold and here is so very hot

Very nice. Wow. There is a small pathway here. Wow, the colors. Oh, natamaan siya ng biglang lumiwanag ang araw. Ang ganda ng kulay, oh. Super ganda ng kulay. Ah. Tingnan niyo guys, umuulan siya, umaambon pero umaaraw. Ang ganda. Super! Ayan guys, dati ganito siya kadumi. Daming mga basura. As in, daming mga doon dubi. Ayan. Tapos, dito din ganito siya dati nasa maraming mga ugat-ugat ng puno maraming mga logs loggings ayun tingnan nyo naman guys yung -de -de ito na siya ngayon Ayan. ganyan na siya kaganda ngayon Sila yung mga nagpapatrol dito guys. Ayan. Nagtitingin sa mga ano. Tingnan nyo yung mga magagandahang mga puno. Punta tayo dito sa hotel ng mga insektos may ibon, hotel ng mga insectos yan, may mga basurahan basurahan yan guys yan, basurahan yan eh. ang ganda ng mesa solid, ito na yung bahay ng mga ibon yan tingnan nyo naman sosyalin yung mga ibon dito guys kasi sosyal ito may pahingahan din dito oh yan, pwede ka matulog dyan. Maraming mga pangsugnod. Hmm. Diba? Ganda. Ganito na siya ngayon guys, kaganda nung dinibelok. Ganda, so Tinan mo yung hotel, oh. hotel dito sila mga kwarto-kwarto nila yan o ayan o dami o sa loob Daming kwarto ng hotel eh o. ganda doon guys o super Dami mga naga-ano rin dito, nagwo-walking. Ganda. Super ganda, wala akong masabi. And then oh. Yan before, ganito. May mga ano. oh Ano 'to? Wow. Madam, I found an eggs. Ang galing guys, oh. Yung mga pato, kung saan-saan nangingit logo. Oh. Ayan guys. Ang galing. salsa na ng itlog. So, ibig sabihin, ang daming itlog ito, ito nagkalat lang. Kasi, tingnan mo. Oh. It's nice. Where, ate? Tingnan nyo guys kung gaano kaganda ng restaurant. Wow, super! It's it's nice here. Ati, look the, the the rails, the small train. <laughs> ah, <oui. rires> ah, papa, elle s'est ah, ah, Regarde -tôt. la oui, petit quoi, y a. <laughs> en fait. Oui, la petite train. Oui, la petite train. Oui, petit train ici. Ya, petit papa. j'ai vu. Ok, maintenant j'ai envie d'être un peu tranquille. Ça, c'est comme ça, savais ça la choucroute. Hein? <laughs> ça, tu veux ça? Ok, je prends, moi je coupe et je te donne. Ok. This is the Help yourself, yes. Yes. <laughs> <laughs> Bien, Nini, On va manger ensemble.